So, hi everyone! So, please finish this video kasi nandito yung mga information na kailangan nyo. At yung mga information na i-mention dito is may bayad to sa iba. So, sulitin nyo na. Before we start, I would like to introduce myself first kasi 'di ba, salita ko ng salita tapos di nyo pala ako kilala. <laughs> Anyway, so my name is C. Gusto ko lang din pala i-share paano ako naging full-time digital product seller from an employee. After I graduate from college, naging manager ako for 4 years sa isang malaking kumpanya dito sa Pilipinas. Maganda tingnan posisyon ko pero di magandang sahod ko. Nahirapan ako mag-budget, di makasave-save for emergency. So imagine that, nahirapan ako mag-budget at di makasave bilang single. Paano kaya if may anak na ako, 'di ba? So I quit, nag-took a risk ako maging freelancer. Ayun, yung 1 month na salary ko sa corporate, 1 week ko lang sa freelancing. Pero ayun, nag-quit din after 2 years kasi wala na akong pahinga. Like, yung tulog lang talaga yung pahinga ko. Wala na akong social life, which is nag-cause din ng mental health breakdown ko. Realize ko na ayokong i-spend yung whole life ko sa trabaho, trabaho, trabaho lang. So, habang nagre-rest ako, napasabi ko na lang sa sarili ko na ayoko na talaga mag-work. Pero, paano ba ako kikita ng malaking pera na di nagtatrabahong pagod? Parang gusto ko na lang i-enjoy yung life ko at mag-travel. Natatawa na din ako sa sarili ko, lol. Possible ba yun? Not until I saw them sa TikTok and sa Instagram. Isang high school graduate lang daw siya based sa pinupost niya, pero naka-invest daw siya ng car, house, condo, etc. At isang former government teacher na sinubukan din ang digital product and bought a brand new Fortuner and earning a lot. So, well, napaisip ko, subukan ko na din kaya kasi 'di ba, walang mangyari naman sa buhay ko if di ko susubukan. Like, everything is a risk naman. So, try ko din kaya to. Yun yung nasa isip ko. And look at me now, lol. <laughs> I've been in Siargao, Pattaya, Thailand, and El Nido, Palawan, shopping different things, try different cuisine, different food. So, nakapagbili na ako ng branded na gamit, try different activities, and my upcoming book flight pa. Natatawa na nga ako kasi may mga kaibigan na ako nag-ask, "Saan ka na naman ba, si?" <laughs> Lol, tawang-tawa na ako sa kanila <laughs> kasi every other week may nag-ask, "Saan ka na naman? Saan ka na naman pupunta?" Ganon. Kakauwi ko lang, aas na naman, "Saan ka na naman pupunta ba? Pwede bang sumama?" Ganon. So imagine, pumasa din ako sa immigration na full-time digital product seller. Alam naman natin na mahirap makapasa sa immigration, di ba? And now, I want to help others too, like you, to have this kind of wins.
So, not just me, gusto ko lang din i-flex yung mga wins na mga kasamahan natin within the community dahil sa digital product. So, ito siya, share ko lang, kinita ko in 5 days. Grabe si digital product. Ito din, nakabayad na din siya ng utang niya dahil sa digital product. And ito din, yan, 42K in 9 days. Diba? Yan, meron pa ito. 68K in total. Nakabayad na daw siya ng utang at nakabili din siya ng luho, 'di ba? In 23 days pa lang yan. Meron din itong isa. Yan, 'di ba? So, hindi lang ako may wins. Yung mga kasama natin sa community dahil sa digital product. So, if nakaya namin, magagawa mo din. Okay? Kasi isa lang din kasi yung guide na susundan natin. Kung ano yung sinunod ko na guide, kung ano yung sinunod na guide na mga kasamahan natin sa community, yun din yung susundin mong guide para you will have the same result. Okay? Para magkaroon ka din ng ganito. Now, let's talk about digital product. Ano nga ba talaga yung digital product, C? So, it is an intangible item or service that can be sold and delivered electronically. Unlike physical product, digital product exists in digital form and can be accessed or downloaded online. So, you buy it in online, you sell it in online. Okay? So, for example, ebook, online courses, like for example, yung mga freelancing courses, ads courses, website courses, yan, software and apps, digital arts and graphics, music and audio files like Spotify, templates and preset, membership and subscription like Netflix, stock photos and videos like iCloud, and printables, at marami pang iba. So here's the company that sell digital products. So ito yung familiar sa inyo, yung mga logong familiar sa inyo. So, for example, ito si Netflix, yung binibenta niya is yung subscription. Naka-access kayo ng mga movies. Diba? Yung revenue niya noong 2023 is umabot ng billions. Same with Spotify, diba? Binibenta niyan is you can access their music. Okay? And may revenue din silang billions. Canva din. Yung binibenta nila is yung access ng magagandang graphics. So, digital product din yan. And you, why are you not selling digital product? Okay? Ikaw, bakit hindi ka pa rin nagbebenta ng digital product?
Ito pa other example, guys. <laughs> So, ito medyo naging trending na kasi ito siya sa TikTok. So, baka dumaan na to sa Instagram or sa Facebook niyo, Facebook Reels niyo or sa Instagram Reels. Dito, actually, nandyan na din siya sa TikTok. So, meron siyang mga free access. Then, pag nandun na kayo sa medyo super, super thrill na part, may bayad na siya. So, digital product din ito. Okay? So, what is actually purpose of digital product? Sino naman bibili naman yan, C? So, digital product is still a product. It fulfills someone's need or solves someone's problem. It also has demand and supply. Someone demands it and someone like us supply it. So, for example, business owner wants to try ads to increase sales and don't know how to start. Did she or he have time to watch a lot of videos on YouTube to do it or do research? No, he or she is busy. Time is gold for them. If you know how to do effective ads because you master it, you can create a file about step-by-step how to do effective ads and sell it to them. So they will just read it, learn, and do it. That's how you earn from digital product file that you sell. Okay? So next example. Okay? So again, digital product is still a product. It fulfills someone's need or solves someone's problem. So for example, mag-solve tayo ng problem ng most mom around the world. Yan. For example, who we want to help? Mother around the world. What is their problem? They want their kid to stop spend a lot of time on gadget. How can we help them? Let's create a busy book, activity book that we can sell to them. Okay? So for example, busy book. Okay? So you can create your own like this, or you can buy it from me. Okay? So, pwede kayo magbili dito sa akin. Punta lang kayo sa Instagram ko. Search nyo Live Life with C. Okay? Click nyo lang tong ano, click nyo yung link sa baba. Itong link tree, click nyo yan. Then, punta kayo dito sa Busy Book Kit only. So, ang laman nito is mga 12 busy book na pwede nyong ibenta sa mga moms around the world. Okay? So, nakasale pa to siya from 3,588 Naka 999 na lang siya. And 12 pieces na siya. Sa isang libro is ano, sa isang busy book, ang laman nito mga 60 plus pages. Yan. So, punta ka lang dito. Ito yung mga feedback from mothers na binentahan ko sa iba't ibang bansa, iba't ibang parte ng bansa. Like, ito sila, mga taga-US to sila. So, for example, si Kasadi, sabi niya, "I love the pages I printed. I only printed 3 for our road trip and they were great quality." Diba? So, yun, satisfied sila. So, you can buy this for only 999, 12 BC book na siya. Pwede niyong ibenta yung isang BC book for 250 plus. Pero ito, 12 BC book na, naka 999 pesos lang siya. And you can sell it unlimited. Kasi file, again guys ha, yung digital product is yung file. So, you can sell the file unlimited times. Okay? You can buy it once and you can sell it many times as you want. Okay? For only 999 pesos, meron na kayong 12 BC book at pwede nyo na yung ibenta unlimited sa mga mothers. Where I can sell it. So you can sell it on school and publisher, Etsy, Shopify, Amazon, Pinterest, Facebook and Instagram, Teachers Pay Teachers, eBay, my most favorite na nag-i-income sa akin ng daily, which is lead gen, and a lot more. So for example, Etsy and Pinterest, pakita ko sa inyo. So, etong Etsy, parang Shopee lang din siya. Ang difference lang is si Shopee, yung binebenta doon is physical product. Itong Etsy, yung binebenta dito is digital product. So, for example, search mo dito BC Book. Kasi yung mga moms around the world, especially sa US, Europe, sa Germany meron din kasi meron akong inquiry from Germany. Pag naghanap sila ng BC book kasi mas maganda kasi magbili ng digital product na BC book kasi they can print it unlimited. Kaysa na bumili sila ng BC book sa bookstore, isang beses lang nila magagamit yun kasi 'di ba, i-color niya, sagot-sagutan na ng anak nila. So, one time lang nila magagamit. Pero na lang if mag-buy sila ng file ng BC book, sila na lang mag-print and they can print it unlimited. So, for example, ito, BC book. Search natin. For example, mom ako, naghanap ako ng BC book. So, dito, isi-search nila BC book.
After mag-search ng mom ng busy book, ito yung lalabas. Okay? So, kapag nagbenta ka din dito, yung busy book mo mag-appear din dito. Okay? So, for example, ito si, ano, tingnan nyo, busy book printable guys, 528 pesos yung benta niya. And isang busy book lang yun. Sa inyo, nagbenta ako ng 12 busy book, 999 pesos lang. 'Diba? Paano pa kaya if gayahin nyo tong seller na to na isang busy book, ibenta nyo ng 500 plus din, 'diba? So, ito siya, itong 528, yung benta, nakabenta na siya ng mga 138, 'diba? So, times nyo ng, ano, 528, 528 point, ano yan? 528 times 138 times 138. Nakapag 72,864 pesos siya dahil sa isang file lang ng busy book. Diba? Meron naman din sa Pinterest. Itong, search natin Pinterest. So, may mga moms din naghahanap ng busy book through Pinterest. Kasi medyo sikat din talaga yung Pinterest sa ibang bansa. So, for example, ako na naman si mom, naghanap ako ng busy book sa Pinterest. May mga seller din sa Pinterest, which is ikaw din, pwede ka din magbenta sa Pinterest ng busy book. For example, busy book. O, diba? May mga nagbebenta din ng busy book. So, yun. Napakasikat din kasi talaga ng busy book sa ibang bansa. Sa Pilipinas na talaga siya hindi sikat. Pero sikat siya sa ibang bansa kasi, di ba, madaming nanganganak, madaming first-time mom, and yan yung talaga yung unang hanapin nila, maghanap sila ng busy book. Kaya mas madali siyang ibenta kasi madami nang nagiging first mom. Madaming babae sa buong mundo at madami din nagiging first mom. And yan talagang pinakauna nilang hanapin para sa education ng anak nila is yung busy book. Okay? So, pwede din kayo magbenta dito sa Pinterest. Actually, madami pa. Hindi lang to. Yung Etsy lang and yung Pinterest yung pinakita ko sa inyo. Pero madami pa siya. Baka kasi tumaas pa yung ano natin, yung presentation natin. But, yun, Etsy and Pinterest yung pinaka well-known talagang bentahan ng mga busy book. Yun yung well-known sa mga mother. Kung for example, kung maghanap sila ng busy book, yun talaga yung puntahan nila is either Etsy or Pinterest. Pero meron namang madami pa mang iba. For example, ito din sa Facebook, Instagram, or TikTok. Yan. May mga nagbebenta din doon. So, pwede ka din magbenta sa Facebook, or sa Instagram or sa TikTok. Kahit hindi ads, magbenta kayo ng busy book. And yung algorithm kasi ng Facebook, ng Instagram or TikTok, alam kasi nila if you are selling a busy book, alam ni TikTok or ni Facebook or ni Instagram, sino yung tatargetin nila. Yung mga mother. Kasi based sa mga liking din ng mga mother, usually kasi pang mga first mom, yung mga likings talaga nila sa about toys, about busy book, ganon. So kapag nagbenta ka ng busy book, yung mga post mo mag-appear din sa kanila. Now, let's talk about lead gen. So I mentioned kanina na it's my most favorite sa lahat ng pwedeng bentahan ng busy book dahil daily ang income ko dito. Ang lead gen strategy ay isa tong strategy na magbebenta ka directly sa mother. Bale, magme-message ka directly sa mother. Mas maganda to kasi walang other competitor option ang kausap mo dahil ikaw lang ang nagbebenta sa kanya. Also, it giving them an idea that busy book is a good for their kids. And aside na bentahan mo sila, nagkapera ka from them, they will also recommend your product to their friends, family, and followers. Diba? More sales, more money. For example, eto, my buyer recommend our PC book. Na, diba? <laughs> Kasi ang mga taga-ibang bansa kasi is they love to recommend to others if may nabili silang magandang product. Yun yung maganda sa kanila. So, eto yung sample ng mga script or messages na sinesend natin sa mga directly customer or sa mga mother. So, ito yung sample. Yan. Tapos, nagbayad siya through PayPal. Then, ito, mas maganda kasi pag busy book yung binebenta mo is madami kang pwedeng i-target. For example, yung USA, super laki ng USA, you can target the Texas, California, the Utah State, and madami pa. Canada, Australia, United Kingdom. So, hindi talaga kayo maubusan ng mother na pwedeng bentahan sa sobrang dami. Kung pwede lang buong mundo, kaso we can speak other language kasi except English, 'di ba? So, ito yung sinample ko, yung USA, Canada, Australia, United Kingdom. Kasi they speak English. So, if you want to avail this tutorial din ng lead gen, meron tayong kit na ganyan or tutorial, okay? So, balik kayo doon sa Instagram ko, punta kayo dito sa Linktree. Tapos, kapag meron na kayong busy book or meron na kayong mga educational bundle or mga nabili nyo sa iba, pwede dito na lang kayo sa lead gen strategy only for busy book. Okay? Open natin.
So, eto. So, eto yung tutorial ng lead gen, how to sell directly to customers. So, it's only 499 pesos for now kasi naka-promo to siya. So, price will increase soon. So, yan. Ito yung proof kung gaano ka-effective yung strategy ng lead gen. Okay? Yan. So, kapag ano naman, kapag wala pa kayong busy book, then gusto nyo din ng lead gen, yan, pwede nyo lang click tong ano, pwede click nyo na lang tong Busy Book Kit plus Lead Gen Strategy. Okay? Yan. Click nyo tong Busy Book Kit plus Lead Gen Strategy. Ang maganda, kapag dito kayo bumili, meron na kayong freebie na guidance from me. So, you can chat me if you need help or you can call me. Yan, okay? So, kinombo ko na siya. Ang total nito is 1,498 pesos. So, 12 BC book plus Lead Gen Strategy all in one for only 1,498 pesos plus my guidance. Okay? So, you can chat me, you can call me if you need help. And I will allow you to use my ano na lang, result muna if you want. Habang wala pa kayong result or wala pa kayong customer. So you have three options to sell. First is sell the busy book directly to mother. Two, sell the busy book to shop website like Etsy, Pinterest, and a lot more, like super daming option. Number three is sell the busy book to those who want to sell it to. So there's a lot of way how you can earn money from the kit. So, yun, nothing will happen. Sa isip ko kasi noon, wala namang mangyayari sa buhay ko din if hindi ko i-risk, diba? So, seryoso. If, yun, try nyo lang good, guys. Like, seryoso. Think that if you can, you can too. Diba? <laughs> There's no difference about what guide we have and what guide you will have. Also, I'm always here naman din, guys. Lagi to assist and guide you in case you need help. You can call me as well if needed. So, if you have any questions, guys, just message me. Okay? Nagre-reply naman ako. <laughs> Hindi naman ako ano, hindi naman ako type of person na hindi namamansin. Talagang namamansin ako. So, I will guide you naman din talaga if you'll avail the kit. Okay? Bye!